Diyos maray na aga, mga Tropameks. Isuzu C240. Tara, recondition po natin. Ang gagawin po natin dyan, valve guide replace, set ring replace, bago po yung kanyang engine valve. At resurface na rin po yan. Kung maalala nyo mga Tropameks, yan po yung tinaniman natin o kinold weld natin dahil overheating issue nga po yan. Nagkaroon po siya ng crack. Kaya kinold weld po natin. Hindi na po natin naipakita yan dahil naipakita na po natin sa ating reels. At una natin ginawa dyan, tinanggal natin yung kanyang mga valve spring. Sinunod natin yung kanyang set ring. Sinikwat na lang natin mga Tropameks dahil nakausli naman po siya. At sinunod natin tanggalan siya ng mga valve guide. Let's go! Sinampuran muna natin mga Tropameks bago natin ipasok yung set ring. Kailangan malinis na malinis po yung pagpapasok po niyan dahil kapag may kalso po yan, konting dumi, tatagilid po yung set ring natin. At yun nga, sa kasamaang palad, mali po yung nabili ng ating tropang mekaniko. Maliit po yung nabili ng set ring, kaya pinapalitan po natin yan mga Tropameks. At habang pinapapalitan natin yung kanyang set ring sa ating tropa para hindi sayang yung oras natin, pinatop resurface muna natin yan.
At yun, nung dumating na yung pinapalitan natin ng set ring, pinasok na po natin yan. Sa pamamagitan lang po yan ng palo-palo. At meron po tayong lumang engine valve yan. Yun po yung ginamit natin para maisagad natin ng husto yung kanyang mga set ring. At dahil semi-finish nga po yung kanyang mga set ring, automatic lalagyan po natin yan ng degree. Binawasan muna natin yung height ng kanyang set ring dahil masyadong mataas po yung kanyang set ring. At pininis po natin yan ng ating pandegree na bato. 45 degree po yung angle niyan. At sinunod na nga po natin dyan yung kanyang pagbabalve lapping. Ginamitan na lang po natin yan ng hand drill para mabilis po tayo. Matapos natin i-valve lapping, tinanda na po natin yan para hindi na po yan magkapalit-palit.
Fast forward, matapos natin i-valve grind, hinugasan po natin yan para matanggal yung kanyang mga grinding compound. At isinunod na nga po natin dyan yung pagkakabit ng bagong valve seal para i-assemble na po yung kanyang mga valve spring tsaka engine valve. Ayun, matapos natin i-assemble, binalot na po natin yan. Pa-like and follow naman po dyan at pa-share na rin kung inyo pong naibigan, mga Tropameks. Diyos mabalos, salamat.
Right, deliver natin to kay Carolino Motors. Shout out sa'yo, Boss Don. Deliver ko na yung head nyo. Okay, alright. God bless.